Para sa mga taong dumaranas ng hirap sa buhay. Sa'yo na pagod na, pero patuloy pa ring lumalaban. Alam kong mabigat, alam kong may mga araw na gusto mo na lang humiga at hindi na bumangon. Yung tipong kahit anong kayod mo, parang kulang pa rin. Paulit-ulit kang binabalikan ng mga pagsubok, para kang nilulunod ng problema, pero kailangan mo pa ring ngumiti. Pero hayaan mong sabihin ko sa'yo ito. Hindi ka nag-iisa, hindi ka mahina dahil napagod ka. Hindi ka talo dahil umiiyak ka sa gabi. Sa katunayan, ikaw ang isa sa pinakamalalakas na tao na kilala ko, dahil kahit ilang beses kang pinabagsak ng buhay, tumatayo ka pa rin. Kahit wala kang kasiguraduhan bukas, umaasa ka pa rin. Kahit walang pumapalakpak, patuloy kang lumalaban. Kung may pagkakataong iniisip mong sumuko, sana maalala mong may mga taong naniniwala sa'yo. May mga panalangin na para sa'yo. At may mga bagay sa hinaharap na hindi mo pa nakikita, pero siguradong para sa'yo. Huwag mong hayaang ang hirap ng ngayon ang magdikta ng halaga mo. Dahil hindi base sa estado ang halaga ng tao, kundi sa tibay ng puso. At ikaw, matibay ka. Kaya mo ito, kapit lang. Isang araw, babalikan mo itong mga panahong ito at sasabihin mong, kinaya ko, hindi ko akalaing kakayanin ko, pero kinaya ko. Mahal ka, mahalaga ka, at hindi ka nag-iisa. Ang iyong kaibigan Miss R.